Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan ng mundo. Ikaw ang mabuting Jesus na patuloy na naghihintay sa ating pagdalaw. Nananabik sa isang gawi ng pag-ibig mula sa sangkatauhang ito na maraming beses kang binaliwala. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya na madalas ay mahina at nag-aalinlangan. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain upang maipakita sa aking pang-araw-araw na buhay ang pag-ibig na patuloy mong iniaalok sa amin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan na madalas ay mahirap makilala sa isang mundong puno ng kalituhan. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit at higit araw-araw, na hindi ako kailanman mapapagod sa paghahanap sa iyo at sa pagbibigay sa iyo ng aking puso. Natatagpuan ng buhay ang tunay nitong kahulugan kapag nananabik tayo sa katotohanan, kapag ang ating kaluluwa ay bumaling sa iyo, Diyos ko. Ito ay isang malalim na misteryo para sa sangkatauhan. Dahil tinatawag mo kaming magbagong anyo, iwanan ang dating pagkatao, kasama ang mga kahinaan at kasalanan nito, at muling isilang sa pag-asa at katotohanan na ikaw lamang ang makapag-aalok. Kailangan natin ang pananampalataya. Isang pananampalataya na nagpapahintulot sa atin na makita ang higit pa sa nakikita, na nagdadala sa atin patungo sa liwanag na gumagabay sa ating mga hakbang sa ligtas na landas. Si Santa Bernardita, sa kanyang kababaang loob at debosyon, ay nagpapaalala sa atin na ang sinumang magsara ng kanyang puso kay Kristo ay hindi kailanman matatagpuan ang katotohanan dahil sa iyo lamang. Panginoon, ang pinagmumula ng lahat ng katotohanan at karunungan. Ngayon higit kailanman ang dakilang lihim na ito ay inihahayag ng may panibagong lakas, ang pangangailangan na mapuno ng iyong presensya, lalo na sa pamamagitan ng pang-araw-araw na komunyon. Sa Eukaristiya natin matatagpuan ang lakas upang isabuhay ang Ebanghelyo araw-araw.
kung saan tayo tinatawag na maging mas mabuti, pagtagumpayan ang ating sarili, at hanapin ang kabanalan sa ating pang-araw-araw na buhay. Kinikilala ko na ang Diyos ay may sariling mga plano at panahon, at ang mga planong iyon ay laging perpekto. Bagaman minsan ay nahihirapan tayong unawain ang mga ito. Ito ang pedagohiya ng Diyos. Isang banal na aral na naglulubog sa atin sa mga paghihirap upang tayo ay dalisayin at maalala na wala tayong magagawa kung wala siya. Na ang lahat ng temporal ay lumilipas at ang tanging nananatili ay ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Si Mama Teresa ng Calcutta, isang babaeng namuhay sa piling ng pinakamahihirap sa mahihirap, tinawag ang mga mahihirap na sandali ng pagsubok na isang haplos ng pag-ibig ng Diyos. Ito ay isang hindi nauunawaang sakit na nagdadalisay sa atin, nagpapalakas sa atin, na ginagawa tayong mas mapagpakumbaba, mas simple, mas may kamalayan sa ating kaliitan at sa kadakilaan ng banal na pag-ibig. Sa pamamagitan ng mga pagsubok, ipinapakita sa atin ng Diyos ang kanyang mukha, isang mukha ng pag-ibig at awa na hindi kailanman nagpapabaya sa atin, kahit na sa pinakamadilim na sandali ng ating buhay. Natutunan ko na, sa kabila ng mga panlabas na anyo, hindi tayo kailanman pinababayaan ng Diyos. Sa gitna ng pagdurusa at paghihirap, ang Diyos ay laging kasama natin. Binibigyan tayo ng kanyang banal na hininga na nagpapatahimik sa panloob na bagyo, na nagbabalik sa atin ng kapayapaan at katahimikan na labis nating inaasam. Ang kanyang presensya ay isang malalim na misteryo, ngunit totoo, na sumusuporta sa atin kapag ang lahat ay tila bumabagsak sa ating paligid. Hindi ako tumitigil sa pagkamangha sa providensya ng Diyos, kung paano niya tayo inaalagaan, kahit na sa pinakamaliit na detalye ng ating buhay. Naranasan ko kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng lubos na nagtitiwala sa kanyang providensya. Ibinibigay ang aking buhay at ang aking kinabukasan sa kanyang mapagmahal na kamay. At masasabi ko ng may katiyakan na hindi pa ako naging kasing saya tulad ngayon. Dahil alam kong nasa kamay ako ng Diyos at inaalagaan niya ako ng may walang hanggang pag-ibig.
Sa langit at sa lupa magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Puspos ng pananampalataya, lumuluhod ako sa harap mo. Panginoon, alam kong ikaw ay tunay na naroroon sa Eukaristia, na ang iyong katawan, dugo, kaluluwa, kaluluwa at kabanalan ay narito, nakatago sa ilalim ng anyo ng tinapay at alak. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala, dahil alam kong mahal mo ako ng isang pag-ibig na higit sa lahat ng pang-unawa. Isang pag-ibig na tumatawag sa akin sa pagbabagong loob at kabanalan. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na nagliliyab na parang apoy na hindi mauubos, na nagdadalisay sa aming mga kaluluwa at pumupuno sa amin ng iyong kapayapaan. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga dukhang lapastangan, yaong mga naligaw ng landas at nangangailangang bumalik sa iyo. Puso ni Jesus, pag-alabin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig, upang mahalin ka namin ng higit araw-araw. At sa pamamagitan ng aming patotoo, gawin mong mahalin ka rin ng iba. Banal na puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga mamamatay at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. Eukaristiyang puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ang mga birtud na teolohikal na naglalapit sa amin sa iyo at nagpapahintulot sa amin na mamuhay sa pakikipag-isa sa iyong kalooban. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin mga makasalanang nangangailangan ng iyong biyaya. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko, aking kanlungan, aking aliw sa mga sandali ng kahirapan. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Si Papa Francisco, ang aming mga obispo, pari at diakono, upang sila ay maging tapat na lingkod ng iyong simbahan at gabayan ang iyong bayan tungo sa kaligtasan.
Matamis na puso ng aking Jesus, gawin mong mahalin kita ng higit at higit pa, na hindi ako kailanman mapapagod sa paghahanap sa iyo, sa pagsamba sa iyo, sa pagbibigay sa iyo ng aking buhay. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus, na labis na nagmahal sa atin at patuloy na nagmamahal sa atin ng may walang hanggang pag-ibig. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang buo kong tiwala sa iyo, dahil natatakot ako sa lahat mula sa aking kahinaan. Ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Sa iyo ako nagtitiwala, Panginoon. Alam kong ang iyong pag-ibig ang aking lakas at aking pag-asa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagradong puso ni Jesus, inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo ang aming mga kaluluwa sa aming paghihirap kapag nahaharap kami sa pagdurusa at kamatayan. Sagradong puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Isang pag-ibig na hindi kailanman nabibigo, na laging handang magpatawad at tumanggap sa makasalanang nagsisisi. Sagradong puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang aming mga kabataan, ang aming mga bata at matatanda, at lahat ng nangangailangan ng iyong proteksyon at iyong patnubay. Sagradong puso ni Jesus, makilala ka, mahalin ka, tularan ka sa lahat ng dako, upang ang iyong kaharian ay dumating sa amin, isang kaharian ng katarungan, kapayapaan at pag-ibig. Sagradong puso ni Jesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria, ang ina na gumagabay sa amin patungo sa iyo sa kanyang pagmamahal na ina. Mahalin nawa sa lahat ng dako ang sagradong puso ni Jesus, na labis na nagmamahal sa atin at tumatawag sa atin upang mahalin siya ng buo nating pagkatao. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus, na nagbigay ng lahat para sa amin. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa iyong anak, upang kami ay mamuhay sa kanyang biyaya at makamit ang buhay na walang hanggan.
Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa, maging gabay ko, aking aliw at aking pag-asa. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan namin. Protektahan mo kami sa ilalim ng iyong balabal at dalhin mo kami palapit sa iyong anak. Kabanal-banalang sakramento ng altar. Ako ay naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo ng buo kong puso. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Hinihiling ko na, sa pamamagitan ng iyong biyaya, ang lahat ng puso ay bumaling sa iyo, na ang buong mundo ay makilala ang iyong presensya sa Eukaristya at sambahin ka ng may pag-ibig at paggalang. Sa langit at sa lupa magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Amen.